Ay, minsan masarap din mag-isa, maglakad. Yung bang mag-isip-isip kung anong dapat gawin. Minsan, gusto ko, minsan-minsan, para yung bang nakakaplano ka, maglakad ka, mag-relax ka. Huwag lagi yung nakakulong sa bahay. Kasi pag laging nakakulong, masyadong boring. Saka hindi ka na nakakapag-isip ng medyo malawak. Kaya kung gusto mo rin na makapag-relax, makapagtanggal ng stress, lumabas ka, kabayan. Maglakad ka. Enjoy mo rin ang magandang gabi. Lalo na pag mga ganitong safe naman. Oo. Kaya, lakad lang. Nandito tayo ngayon sa Arlosoroff. Kabisado ko rin pa rin ang mga lugar na to. Pasikot-sikot. Safe naman, oh. Kaya, wag magtaka. Oh. Ay, nako. Mas gusto ko na pinagpapawisan. Kasi, naitatanggal mo yung mga kolesterol sa loob ng katawan mo, fats, para maging healthy. Kahit na tumatanda na tayo, ay marunong pa rin na tayong, yung ano, maging concern. Maging concern sa sarili mo. Mahalin mo ang sarili mo. Kaya, Minsan, bigyan mo ng time mag-relax, mag-enjoy, mag-feel self-free. Kaya, ito ang ginagawa ng isang Rowena Soliven ngayon. Mag-focus at enjoy ang mga kapaligiran, ganito. Wala namang maglakad ka mag-isa. <laughs> Mag-isa. Habang tulog si Lola, enjoyin ko muna yung moment. Moment of for yourself ba? Yourself. Konti na talaga ngayon ang mga nagbabike. Hindi kagaya noong panahon na madami talaga mga kabataan. Ngayon, pakonti na. Hanap sana tayo ng ano dito eh. Dito lang ngayong araw lang to na pwede kang maglakad sa gitna ng kalsada. Wala yung mga traffic light. Kasi wala. Ang mga umiikot lang dito ay mga, ayan, yan lang ang pwedeng umandar. Mga pang medical. Kaya, lakad lang. Ang ingay. Ingay. Ay, ang sarap pagpawisan. Tayo. Hello. Mga kapwa din natin na naglalakad. Enjoy. Tayo. Maglakad tayo para mabawas-bawasan naman itong pagiging ano natin, boryong. Boryong na boryong lang. Kaya tayo, nandito tayo sa Burger King. Wala, diet. Bawal, bawal. Hindi tayo pwedeng kumain. Makisama tayo.
Punta tayo doon, mga guys. Ito yung municipality ng Israel. City Hall. Ito. Punta tayo dito. Marami silang ginagawang mga bagong ano dito, yung Rakevet eh. Rakevet. Yung sa atin, train station. Kaya dito muna tayo. At maki ano ng mga dapat gawin. Ito. Ano tayo? Kasi walang masyado ano ngayon. Kaya eto, samahan niyo ako dito, mga guys. Dito rin oh. May maganda rin naman dyan. Kaya lang, sayang hindi bukas ang ano, fountain. Dito kasi may ano, samahan ko kayo, samahan niyo ko. Kasi walang fountain. Ito, oh, hindi siya nakabukas kaya <laughs> ito, dito. Solo lang. Solo natin. Ito ah. Samahan. Boring.